Hindi pa ano ba? Okay, sige ma'am. Okay, sige ma'am, tuloy natin. No? Maybe na tumawag lang eh. Okay, so ayun po, uh, sa ating maiksing presentation ma'am, um, medyo bibilisan lang natin. No? So ayan ma'am. Um, so ako po yan mismo, yung nandiyan po sa picture na nakikita niyo po, yan, brand owner ng Yummy-YES. Yan po yung iba kong infos. So currently, uh, ako po yung mismong founder. Uh, mas prefer kong tinatawag na brand owner, no? Uh, di ko masyado kasi trip tinatawag na C E O, no? Pero ganda din naman, pero trip ko lang talaga brand owner, no? So isa po akong M B A graduate, no? So may master's degree po tayo sa business ad. More than eight years in business experience. Dati po akong call center agent. At uh, meron po tayo currently four entrepreneurship awardee, uh, awards. So ba this year may panglima na tayo. Tapos tayo po ang creator ng business package partnership concept. Kung saan po uh, itong concept po na ito ay ginaya po ng iba rin po mga uh, nag-o-offer ng mga business packages uh, online. Uh, ano po ito, medyo nakilala po yung concept nung kasagsagan po ng pandemya noong two thousand twenty. So, uh, currently may mga gumagawa pa rin ng ano, concept na yan. No? Then next, um, ayan po, uh, sample po na tayo ay uh, nag-ano siya. Uh, ayan po yung isa sa mga sample ng page sa isang magazine. Ano? Yan. Next po ay, so, sino po ba si Yummy-YES? So, si Yummy-YES po, tinatag po yan noong August nine, twenty nineteen. No? So, nagsimula po kami sa isang second-hand kiosk. Tapos, si Yummy-YES Takoyaki po ay isang klase ng negosyo kung saan kami po ay nag-offer ng mga affordable takoyaki businesses sa Pilipinas. Kumbaga, pwede siya maging alternative sa takoya, ay, ibang mga takoyaki franchises na expensive, no? Kumbaga, makakabili ka ng isang franchise kay Yummy-YES na normally, uh, it ranges one hundred thousand to two hundred fifty thousand yung presyo sa iba. Pero kay Yummy-YES, mabibili mo lang siya ng uh, twenty-five to uh, seventy-five thousand. Depende po sa kukunin yung franchise offer. So, ganon. So, next, um, actually, yan yung ating unang selfie dun sa ating uh, unang branch, no? Yan po, ayan, yan po yung pinaka, ayan, no? Second hand kiosk lang talaga siya. Tinapalan lang na ano, ng tarpaulin. Tapos doon sa baba, tinapalan ng tarpaulin. So, yan, yan, yung isa po, Jefferson pangalan, yan po yung <clears throat> no? Tapos ako po yan, no? Yan, payat pa po ako dyan, no? So, sunod po ay, ah, si Yummy-YES po, actually, nakatulong na po tayo sa more than one thousand business package partners na pag, makapag-start ng kanilang mga takoyaki businesses. Lalo po nung kasagsagan ng pandemic. So currently, Yummy-YES has actually, uh, to update, one hundred twenty-four franchises na po tayo nationwide. No? one two four, no? And then, Yummy-YES Food and Refreshment Kiosk ay ang kaisa-isa at kauna-unahang multi-awarded takoyaki business package provider dito sa Pilipinas. So kahit i-search nyo pa po yan online, Makikita nyo po na pag nilagay nyo multi-awarded takoyaki business in the Philippines, makikita nyo po first page pa lang, Yummy-YES na po yung lalabas. No? So, ayun, next. Po tayo, uh, mission ng Yummy-YES ay to provide and benefit anyone who will taste the product offering which will lead the customers to say yes. So kami po dito sa Yummy-YES, no, or in the future, kayo din, um, mission po natin ay mapayes ang mga titikim ng Yummy-YES Takoyaki. Mapapayes sila dahil masarap yung produkto. Sa part naman ng ano, uh, Yummy-YES team dito po sa main office, um, mapapayes naman namin kayo dahil sa yung ino-offer natin affordable na product, then yung servisyo natin na over-deliver, no? So, ayun, no? Saka iba pang mga services na ino-offer natin. So, uh, gusto namin napapayes lahat, no? From customers to the franchisees. Vision, to bring the taste of Japan to you as affordable as possible, no? So, as affordable as possible sa mga franchisees or future franchisees, magsisell kami ng napaka-affordable na franchise. Affordable yet quality at kayang panglaban po talaga sa mga uh, mall quality na mga or restaurant quality ng mga takoyakis. Sa mga customer naman po natin, ganun din po, uh, ibibring natin ang Japan sa kanila, no? Kapag kayo naging franchisee, is pinalapit nyo pala sila ng konti sa Japan dahil matitikman nila ang lasa ng galing sa Japan. Yan. So, gano'n, no? So, as affordable as possible. Currently, uh, ang Yummy-YES po pagdating sa product, isa po tayo sa napaka-affordable na offer dito sa Pilipinas. Lalo na po, nag-offer tayo ng buy one take one na takoyaki. O, at uh, ayan, ayan po, nakita na po tayo sa iba't ibang mga uh, T V and other social media uh, channels and platforms. So, ayan po, makikita nyo po. At uh, di ko po alam kung saan nyo po kami nakita, pero baka nakita nyo po kami kay Boss R D R. So, kalamitan po kasi nakikita nila kami kay Boss R D R. So, ayan po, napakita namin po tayo kay Boss R D R. Um, meron din rin po tayong ibang mga vloggers din na ano, kung saan na ilalabas na tayo kay Mami Leila Lu, in the future kay, kay Boss Don Soriano, no? At iba pa po mga vloggers. So, ayan. Next, uh, ayan po yung mga sample sa mga franchises natin. No? So, ayan, makikita nyo po. Hindi ko lang pa isa-isa kung taga saan kasi thirty minutes lang raw po, uh, thirty minutes lang ma'am time nyo kasi available. So, ayan po yung ating mga franchisees, no? So, ito po yung iba natin mga package partners yan dati, no? So, dati meron tayong package partner offers, pero ngayon tinanggal na natin siya. So, focus na po tayo sa franchise business model. So, ayan po yung mga ano, yung ibang mga kumuha sa atin at yung iba po sa mga package partners natin. Actually, pati franchisees, masasabi natin nabago naman natin ang kanilang mga buhay. Uh, gawa po na bukod sa naibalik kaagad yung kanilang pinuhunan na uh, worth uh, twenty-five K, at uh, yung uh, thirty K, thirty-five K, seventy-five K.
eh ano po, no, ah, napalaki po nila yung kanilang mga, mga ano, mga kanilang mga stores, no. Iba nagsimula lang sa maliit na cart, tapos nagkaroon na sila ng shop o yung mismong ano, mismong brick and mortar na takoyaki business, no. So yung mga offerings natin, ma'am, um, sa Yummy-YES, no. Meron tayong unli takoyaki, buy one take one, tapos yung mga affordable coffees natin. Saka meron din tayong unlimited premium coffees. At saka ito po, yung isa pa po nating offer ay uh, yan, mga iced coffee, yan, mga ano natin, mga fruit sodas, ano. So next po natin, registered. So ang registered po na yan, si Yummy-YES Takoyaki po kasi, ma'am, no, ay isang I P O registered na business. Uh, may idea ka, ma'am, sa I P O or intellectual property? Yes, ma'am. So,
Yes, I am actu- actually working in trademark um agency in U uh U S and Canada right now.
yun, no, yun pala, ma'am. So yun, ma'am, no, may idea ka na sa intellectual property. So uh, alam mo na yan na usually po, uh, kapag ikaw ay magpapa-franchise, ang isang business entity, bago siya dapat magpa-franchise, ay isa sa mga requirement po dyan, dapat meron kang trademark. So, intellectual property registered ka. Usually, kapag hindi intellectual property registered, um, dapat di sila nagbebenta talaga ng franchise kasi isa yun sa requirement eh. So, kapag intellectual property registered ka, you can name your price usually. So, usually po, um, sa aming research, ang pinakamurang intellectual property na ibinibenta, uh, intellectual property na brand registered, usually, uh, pinakamura ay, ano no, sa aking mga napagtanungan din, no, fifty thousand pinakamura, no? Brand name lang po 'yon, binili lang yung brand name. So imagine how affordable is this, no? So twenty-five K, thirty K, thirty-five, no? So ano no, uh, super affordable. Super, sabihin natin, super ano, undervalue. Uh, if we can say undervalue, ganun ang ano, ganun ang ang dating. Yet, although this is uh, the ano, the brand currently right now is undervalued when it comes to price, pero pagdating po sa product, hindi siya ano, hindi mo siya masabing undervalue. Uh, marami na pong nagtestimony talaga na ano to, na itong Yummy-YES Takoyaki ay hindi siya pwedeng sa presyo na binibigay namin. So, dapat mas mataas pa doon. So anyways, um, let's go ahead. So ayan po example ng registration natin sa intellectual property. Uh, next po, uh, ito, ito po yung rejected business research uh, na pinagsimulan ng Yummy-YES na later on tinanggap din po siya sa aming uh, master's degree program na inattendan last two thousand twenty.
twenty-two, no? So naging na siyang ganyan, no? So ayun na na siya. Uh, talagang accepted na research na to. Dati kasi hindi kasi yan ano eh. Nireject yan. Um, ayun, kung napanood niyo po kay Boss R D R, yun, nireject siya dahil sa mahirap mag-interview ng franchisee at mahirap mag-interview ng franchisor. So nirevise namin, to cut the story short, in-apply namin yung concept, uh, nagulat kami na naging mas successful yung brand, no? So ayun. Next, um, okay, so, okay, why we exist? So, simplihan lang natin ito, ma'am, no? So, according sa, ano, sa Philippine Information Agency, no, uh, currently merong eighty-one percent ng adult Filipinos na gusto talaga mag-business, no? Uh, so, usually, ang reason ng mga, ng mga tao bakit gusto nilang bis-, mag-business ay itong mga reasons na to. So, una, gusto nila ng sarili ng schedule, ayaw nila mag-report sa mga boss, ayaw na lang nalilimitan yung kanilang kinikita, at saka, ang tawag dito, yung gusto nila magtrabaho, uh, sa anong oras nila gusto, sa anong workplace nila gusto, or sa anong lugar nila gusto. So usually, ganun yung reason. However, the problem is, karamihan, kung alam niyo po yung mga sinasabi usually sa network marketing, no? Uh, karamihan gusto magnegosyo, pero lagi nilang sinasabi, dahilan, wala akong pera. So, wala silang pera, no? So, kaya po nandito ang Yummy-YES Takoyaki, no? Uh, para tulungan ng ating mga kababayan na mapag-start ng business sa napaka-affordable na halaga na kung saan ang R O I ay napakabilis lang, no? So usually ang R O I po natin dito, average dito sa Yummy-YES, sa average mama, basta trabahuin mo, average ng iyong ng iyong R O I dito is two to three months lang to, no? So average, sobrang bilis nun sa iba, no? Uh, usually po kasi ma'am, ang average na R O I ng isang ano, isang business, no, isang normal na ano na, na nagpa-franchise, no? Dapat, uh, two to two to five years, no? Lalo na pag nag-invest ka ng mga nasa, uh, six digits, mga tipong two hundred fifty thousand, no, to one million, mga ganun yung range, no? Pero sa atin mabilis lang po 'yon, no? At two months. Actually, uh, ang iba po namin dito, may three days lang, bawi na. Merong iba, one week lang, nineteen days, no? Mga ganon. Ma-, ano, mabilis lang po, no? Yung sa Bulacan po natin, hindi ko pa po napopost eh. Ipopost rin natin itong, ah, mamaya, baka mamaya i-post ko. Ano lang, no? Ah, isang linggo lang. At tapos, ah, dahil nga nabawi niya yung puhunan niya at nakita niya yung potential ng brand, kumuha na siya ng distribution, ano, distribution hub na kung saan makapagbenta siya ng Yummy-YES Takoyaki products, tapos pwede pa siya mag-sell ng rights ng Yummy-YES Takoyaki, ng ano, ng franchise, no? So yun, next. Um, okay, so ito po ang ating ano, no, uh, uh, ating dalawang offers. Itong isa ay twenty-nine nine nine nine, no? At uh, ma'am, nakita niyo naman na no, yung picture, no? May sinend akong picture sa inyo, no? So, yun lang yung nakalagay dun dyan. Pareho lang, no? As sa isa, ganun din, pareho lang nandoon. Yung thirty-five nine, yung thirty-four nine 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 lang yung wala dito kasi yun yung pinakabago nating offering, no? Uh, yung meron lang siyang top signage. Meron din siyang twenty-nine nine nine nine, pero tinanggal po yung top signage. Ay, yung ano, yung, yung kiosk, pinalitan po natin ng top signage. Kasi po, ay, yung top signage, ma'am, ah, mahal kasi paggawa nun, no? Mas mahal pa yung paggawa ng top signage kaysa sa paggawa ng cart, no? So, yun. The next. Okay, so ito na, no? So, meron tayong dalawang types ng cart dito kay Yummy-YES. Kung kukuha ka ng franchise, meron tayong dalawang type. Pero ma'am, sa case nyo, dahil ma'am sa Cebu kayo nakalocate, located, uh, we suggest yung uh, collapsible cart. Kasi uh, hindi siya spacious. Kasi the more spacious yung, yung, ano, yung, yung, ano, yung cart na nakukunin mo, uh, the more na mas mahal yung babayaran mong shipping. No? So, kaya naggawa kami ng collapsible type carts para um, ano, para mas mapamura yung shipping fee ni franchisee, no? Tapos, ang maganda rin dito kay collapsible cart na ano siya, na natutupi-tupi. So, ano siya, uh, ready to set up din, no? The next, okay, so ito yung isa, yung una, yung collapsible cart na, yan, collapsible cart yan, ma'am. Natutupi-tupi yan. Uh, pwede ka na sendan ng video niyan, no, yung makikita mo kung paano siya i-set up, no? As in, madali lang siya i-set up, no? The next, uh, ayun, uh, okay, ah, ito yung, ah, okay, so ito yung ano, ito yung built-in cart pala ito, mga built-in cart yan, yung isang yan, no? So, kumbaga, uh, yan na, ganyan mo lang siya, marireceive mo na siya ng ganyan, no? At uh, tapos itong isa, ma'am, collapsible cart. Yan, so, yan. Yan ang re-recommend namin sa inyo, collapsible cart. So, ayun ma'am, paano ka mag-franchise kay Yummy-YES? So, ito. So, letter of intent, one government issued I D, one latest proof of billing, at saka payment. So, meron tayong dalawang klase ng payment dito, ma'am. Pwedeng partial payments at saka uh, ano, yung full payment. Pag partial payment, ma'am, bayaran mo muna yung kalahati ng franchise fee, tapos gagawin namin yung card. Tapos, bago namin siya i-deliver, ma'am, no, sa inyo, uh, sisend nyo po sa amin yung remaining na balance, no? Uh, kung kunyari, uh, normally half kasi eh, yung ano, no? So, kunyari yung thirty K ang kukunin mo, so fifteen thousand, tapos yung remaining balance, bago namin deliver yung franchise. Kasi papakita naman natin sa inyo, o gawa na ma'am, ito naman yung mga items, di-deliver na namin. So, yung remaining balance, bayaran mo na lang, tapos papaship na namin. Papunta po dyan sa inyong lugar sa sa Cebu. Ma'am, saan pala kayo sa Cebu? Sorry.
Cebu City po.
Ah, Cebu City! Oh, wala pa ma'am dyan. So, napakamapalad mo ma'am. Pag ikaw ang mauna dyan, wala pang Yummy-YES dyan. No? Ah, meron pala po tayo.
Marami namang ano dito. Marami ng takoyaki dito.
Ano ma'am? Ah, marami.
Pero I think hindi ko napansin may yes. Uh,
Ah, oo. Ayun, kung marami dyan, ayun, sasali tayo sa gulo dyan, no?
<clears throat>
Gagawin natin magkakaroon ng unang Yummy-YES dyan sa Cebu City. Ah, meron tayo ma'am currently ngayon sa na-active na mga franchises dyan. Meron tayo sa ano, Pinamungahan.
Pinamungajan.
Ah, yung Pinamungahan.
Malayo yan dito.
Ah, malayo.
<clears throat>
Tsaka yung isa, yung ano, isla pa daw eh, sa Daanbantayan, Cebu. Isla ba yun, ma'am?
Mm.
Isla, no?
Isla yan. Yes po.
Ah, sa Ba- Daanbantayan.
That's island.
Oo, yun. Yung isa, Daanbantayan yun. So, Cebu City, wala pa, ma'am. No? Tapos, um, ayun, government issued I D. Tapos yung full payment, yung isa, ma'am, by the way, babayaran mo lang ng buo, tapos gawin na namin yung card.
<clears throat>
Pag nagawa na namin, padala namin papunta sa inyo, tapos antayin mo na lang dumating. Usually, ma'am, ang ano niyan, ang shipping ta-, yung shipping time and days niyan, ma'am, usually talaga magantay ka talaga ng ano, ah. Normal na yun, ha. At two to three weeks. Minsan nagpo four weeks pa, depende, ma'am, sa kung may bagyo, ganyan. So, di depende yun. So, mabilis na yun, ma'am. Kesa, ma'am, ipa-L B C mo siya na, oo nga, mabilis nga. Mga siguro one week andyan na, pero willing ka bang magbayad ng twenty at saka twenty-five thousand? <laughs> So, kung willing ka naman, ma'am, okay lang sa akin, walang problema. Pero doon tayo sa makakatipid ka.
Halos.
Oo, kasi gusto namin mabawi mo rin agad yung puhunan, no? So, doon tayo sa we're after to bawi mo yung puhunan mo para pag nabawi mo, you can decide if you are going to get another franchise or magiging ka ng distribution hub dyan sa inyong lugar, no? So, next, actually, I have only two slides na lang. So, how to become a franchisee? So, yan lang, ma'am, no? Ano lang yan, ah, paano maging franchisee? So, pili ka lang ng gusto mo i-avail. So, after mong bayaran, gagawin namin yung card, no? Regardless kung partial or full payment. So, schedule natin yung delivery, no? Kapag nagawa na yung card. So, uh, shipping fee may apply. So, babayaran niyo po yung shipping fee. So, if delivery made in person, face-to-face training will be conducted. Pag hindi po siya face-to-face, uh, meron kaming online training video links. So, sesendan namin kayo ng training video links. Saan mapapanood niyo po yung process ng paggawa ng, uh, takoyaki. And if ever, ma'am, kunyari opening din nyo, sa first day nyo opening, at gusto niyo ng support, pwede nyo kaming tawagan, no? Tapos, titignan namin kayo, uh, titignan namin kung paano ino-operate, tapos ano, yung pagluluto, kung may question kayo, pwede naman yun, no? Next, distribution ng contract and certificates will be given after the task given by the Yummy-YES team. No? So, bago namin bigay yung certificate, may mga pagagawa muna kami na kailangan tapusin. Ah, dali lang naman yun. Within a day, matatapos yun. Madadali lang naman. Tapos yun, uh, certificate ibibigay po sa inyo. And then, uh, how to become a franchise. Ayun, yun. Congratulations, ma'am. Part ka na ng Yummy-YES Takoyaki. So, ito na, ma'am. Uh, last, ito, malapit-lapit na tayo sa last. Ito, why Yummy-YES Takoyaki ito? Medyo last na to eh.
Bakit Yummy-YES Takoyaki, ma'am? Kasi tayo ang first and only multi-awarded takoyaki business package provider sa Pilipinas. Kahit search nyo mama-, yan mamaya, makikita nyo. Search nyo, multi-awarded takoyaki business in the Philippines. Makikita nyo, Yummy-YES agad lalabas. Tapos, intellectual property registered, ma'am. Take, although maraming intellectual property registered dyan, pero ma'am, take note mo to na tayo ang pinaka-affordable na intellectual property registered na franchise offer ng takoyaki dito sa Pilipinas. Kahit search mo yan. Finally, tayo po ang originator ng business package partnership concept na ginagaya rin ng ibang mga nag-offer mga takoyaki businesses, no? So, uh, with that, I think, uh, ah, okay, awards lang pala. Ito, awards namin. Yung mga awards natin na-receive yan, if uh, in case, yan. So, yun ma'am, salamat ma'am sa pakikinig. So, kung may tanong ka ma'am, at uh, mukhang napabilis ko naman, no? Bilis ko yata mag-present, no? No, mabilis nga. Wala, fifteen minutes ma'am, mga ganun, no? Kung may